Kasi gustong-gusto natin nagtatama ng ibang tao eh. Kaya ikaw, nagtatampo ka kapag ka hindi ka pinakinggan. Pero ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo, ang ating misyon ay higit doon sa pagtatama ng ibang tao. Ang ating misyon, kagaya ng sabi sa ikalawang pagbasa, ay magmahal. Kung tayo man ay nagtatama ng ibang tao, yun ay dahil nagmamahal tayo. <laughs> Uulitin ko, kasi dito maraming nagkakagalit-galit eh. Pag hindi malinaw sa'yo, bakit mo itinatama yung kapwa mo, eh lalo lang masisira ang relasyon ninyo. Minsan nagsisimula ka sa malasakit, pero malauna nagiging galit. Bakit? Kasi hindi naman talaga puro ang intensyon mo. Ang intensyon mo para magtama ay mapasunod yung taong yun sa'yo, kontrolin yung buhay niya. Pero hindi gusto ni Lord yun. Hindi yun ang punto ng Ebanghelyo ngayon, na kontrolin natin ang buhay ng ibang tao. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay mapapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hentil o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at anumang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Sinasabi ko pa rin sa inyo, kung ang dalawa sa inyo dito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking Amang nasa langit. Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila."
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang araw sa lahat ng mga kasama nating sa puso at diwa sa panalangin sa pamamagitan ng ating live streaming mula sa iba't ibang panig ng ating bansa at ng buong mundo. Paki-comment nyo na lang po kung saan kayo nanonood ng ating live streaming. O, sa mga nagsisimba, sa mga nanonood, kayo ba yung tipo ng tao na kapag ka nakikinig sa sermon ng pari, sisikuhin yung katabi, "Shh! Makinig ka, makinig ka sa sinasabi ni Father." O. Kasi tinuturo para sa iba daw yung mensahe ni Father. Pero, minamahal ko mga kapatid, nais kong ipaalala sa inyo na ang unang patunguhan ng salita ng Diyos ay walang iba kundi ikaw na nakikinig. Kahit kami, pag nagbabasa kami ng Ebanghelyo, a successful homily is not you hear it for other people. You hear it for yourself first. Para makagawa ka ng isang sermon na siguro ay tatalab sa ibang tao, siguraduhin mo munang may talab sa iyo. Kaya ikaw ang dapat unang makinig ng salita ng Diyos. At ang mabuting balita ay hindi para sa iba. Ang mabuting balita ay para sa iyo muna. Ikaw muna ang babaguhin ito bago nito baguhin ng ibang tao. Amen? O ngayon, itong mensahe na ito para sa iyo. Ikaw nga na nakikinig ngayon. Kayo nga na nagsisimba ngayon. Para sa inyo ito. Kasi pag pinag-uusapan natin itong ebanghelyo na ito ng pagtatama tungkol sa pagkakamali ng ibang tao, ang una nating naiisip, sino ba yung mga taong nakagawa ng pagkakamali sa akin? Kaya tuloy, hindi natin naririnig yung mga mahalagang bahagi ng ebanghelyo. At ano yung mahalagang bahagi ng ebanghelyong ito? Hindi tinutukoy ng ebanghelyo lamang kung paano natin itatama ang ibang tao. Ang gusto ng ebanghelyo, itama kung ano ang pananaw natin tungkol sa pagtatama ng ibang tao. Let me repeat that. The gospel that we have heard does not only want to teach us how we will deal with wrongdoings of other people, but it also corrects the way we think about correcting other people. Gusto nitong baguhin ang pananaw natin tungkol sa pagtatama ng ibang tao. At ano po ba yung pananaw natin usually kapag nagtatama tayo ng ibang tao? Huwag na tayong lumayo. Halimbawa na sa mga anak natin. Halimbawa na sa mga kaibigan natin. Madalas, kapag ka nagtatama tayo ng ibang tao, ang gusto nating mangyari, magbago siya. You want the other person to change. That is why, kapag hindi nagbago yung taong kinakausap mo o yung taong itinatama mo, feeling mo failure ka.
Are you listening to me? <laughs> Nagigets niyo yon? Kasi gustong-gusto natin nagtatama ng ibang tao eh. Kaya ikaw, nagtatampo ka kapag ka hindi ka pinakinggan. Pero ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo, ang ating misyon ay higit doon sa pagtatama ng ibang tao. Ang ating misyon, kagaya ng sabi sa ikalawang pagbasa, ay magmahal. Kung tayo man ay nagtatama ng ibang tao, yun ay dahil nagmamahal tayo. Uulitin ko, kasi dito maraming nagkakagalit-galit eh. Pag hindi malinaw sa'yo, bakit mo itinatama yung kapwa mo, eh lalo lang masisira ang relasyon ninyo. Minsan nagsisimula ka sa malasakit, pero malauna nagiging galit. Bakit? Kasi hindi naman talaga puro ang intensyon mo. Ang intensyon mo para magtama ay mapasunod yung taong yun sa'yo, kontrolin yung buhay niya. Pero hindi gusto ni Lord yun. Hindi yun ang punto ng Ebanghelyo ngayon, na kontrolin natin ang buhay ng ibang tao. Anong sinasabi ng Ebanghelyo? Tayo'y isang pamayanan, isang pamilya tayo bilang simbahan. Kaya nga po, bibihira lang pong gamitin ang salitang eklesiya. Sabihin nyo nga po, eklesiya. I-comment po ninyo. Anong ibig sabihin ng eklesiya? Kalipunan o pagtitipon ng mga tao. And it pertains to the church. It pertains to us. We are one family. At yung sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na kung mayroong dalawa o tatlong natitipon sa pangalan ko, ibig sabihin, pag magkakasama tayo, kasama din natin ang Panginoon. Nasa gitna ng ating mga ugnayan ng ating Panginoon. Kaya kung meron mang unang nasasaktan kapag ka tayo ay nagkakagalitan, sino yon? Hindi ikaw yon. Hindi ikaw yon. Ang Panginoon ang unang nasasaktan. Kaya po, minamahal kong mga kapatid, magandang paalala sa atin ni San Pablo sa ikalawang pagbasa. Kaya natin ginagawa ang mga yan, hindi lang pagsunod sa utos. Kung susundan natin yung sinasabi ng Panginoon, paano itatama yung kapwa, kakausapin mo muna, magsasama ka ng saksi. At sa kahuli-hulihan ay ipagdadasal mo. Itong lahat ay dahil sa pag-ibig. Hindi ikaw ang unang nasasaktan, kundi ang Panginoon. Kuminsan kasi yan ang problema, bakit nga hindi nagiging tagumpay sa atin? Ulitin ko ha, hindi nagiging matagumpay sa atin ang Panginoon. Bakit? Because that experience of correcting other people should also change you.
At yun ang tagumpay ng Panginoon kung sa pamamagitan ng pagtatama ay nabago rin niya ang iyong kalooban. Bakit? Mas lumalim yung malasakit mo dun sa taong yun. Akala nung ibang tao kapag ka sinabi, nandun na sa third level ng correction. Ano yung third level? Pag hindi pa rin nakinig sa'yo, hindi pa rin nakinig sa may saksi, sabihin mo sa simbahan. At pag di pa rin nakinig sa simbahan, ituring mong hentil. Ang akala ng iba dyan, ibig sabihin wala ka nang pakialam. Pero yung huling sinabi ng Panginoon, sabi ni Bishop Bart noong Bible study, o baka naman ha, manood kayo every Thursday, 8:30 p.m., Bible study sa Ang Batingaw. Anong sabi niya? Bakit sinabi ng Panginoon na kung may tatlo, dalawang nagtitipon, naroon ako at anumang hilingin ninyo, pakikinggan ko? Ano ang tinutukoy ng Panginoon doon? Kung nagtitipon tayo, hindi lang tayo hihiling ng kahit na ano. Ang ating pagtitipon ay nakatuon doon sa pagpapanumbalik ng mga taong nagkamali. Kaya nga sa banal na misa, ang ipinagdadasal natin ay hindi lang tayo na nandito. Ipinagdadasal din natin yung mga taong tumalikod na sa atin, yung mga taong nagkakamali. Lahat ipinagdadasal dito sa simbahan. Kahit yung mga taong ayaw nang makinig sa atin. Kaya po, minamahal ko mga kapatid, ano ang assurance na ibinibigay sa atin ng Panginoon? Kung hindi makinig sa'yo, hindi makinig sa saksi na kasama mo, at talaga namang hindi pa rin nakinig sa simbahan, talagang napakatigas ng ulo. Tingnan lang natin. Sa Diyos na natin isumbong. Ipagdasal natin. Bakit? Tanong niyo sa akin, bakit? Tanong niyo po sa akin, bakit? Kasi hindi mo kayang baguhin ang puso ng kapwa-tao. Pero ang Diyos kayang pumasok sa puso ng kahit na sinong pinakamatigas ang ulo. Kaya bandang huli, ano ang namamayani? Pagmamahal pa rin. Sa simbahan, hindi uso ang sukuan. Hindi natin sinusukuan ang bawat isa. Patuloy natin silang pinagdadasal. Subalit, minamahal ko mga kapatid, isang mahalagang paalala tungkol sa pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa gusto mong maging mabuti yung taong yon at mapabuti siya. Ang pag-ibig ay tungkol din sa pagrespeto. Kasi kung minsan ikaw gustong-gusto mong magbago yung tao, pero siya ayaw niyang magbago, anong dapat mong gawin? Anong dapat mong gawin?
Pag nagawa mo na ang lahat ng sinabi dito sa Ebanghelyo, pagdasal mo na lang. Huwag mo nang pilitin. Dahil kahit kailan, ang pamimilit ay hindi pagmamahal. Uulitin ko, huwag mong piliting magbago dahil ang pamimilit ay hindi pagmamahal. Irespeto mo siya bilang tao. May facing yan. Ngayon, ayaw magbago niyan. Tanong niyo sa akin, bakit? Mapapahiya eh. Ayaw lang umamin na siya yung mali. Pero darating ang panahon, magbabago din yan sa awa ng Diyos. Amen. O, lakasan ng amen ng mga may ipinagdadasal ngayon na gustong magbago. Hindi po ba? Pangalawa, ang pagmamahal ay tungkol sa pagrespeto. Ito rin ay pagrespeto doon naman sa taong nagtatama sa'yo. Ang problema sa'yo, alam mo na nga nagkamali ka, uunahan mo na lang ng galit para magmukha kang tama. Nye! Hindi ka naman talaga nagiging tama dahil hiniya mo yung taong nagtatama sa'yo, dahil siniraan mo yung taong nagtatama sa'yo. Hindi. Sabi nga ni Vico Sotto, hindi nakakadagdag sa kredibilidad mo ang pagsira mo sa kredibilidad ng ibang tao. Tama o mali? Oo. Kung mali ka, quiet ka na lang. Kung ayaw mong makinig, quiet ka na lang din. Kung hindi ka pa handang magbago, quiet ka na lang din. Igalang mo yung nagtatama sa iyo. At pangatlo, at itong pinakahigit sa lahat, igalang natin ang Diyos sa ating konsensya. Igalang mo yung taong nagkamali, igalang mo yung taong nagtatama sa iyo, at pangatlo, igalang natin ang Diyos ng ating konsensya. Pag naramdaman mo na ikaw ay inuudyo ka ng magbago ng Diyos, grab that opportunity to change. Kung nararamdaman mo sa puso mo na ang gusto ng Diyos, talikuran mo na yung maling ginagawa mo, talikuran mo na. Tanong mo ulit sa akin, bakit? Bakit bukas buhay ka pa? Gaano ka kasigurado? Kaya nga minamahal ko mga kapatid, ibinibigay sa atin ang paalalang ito upang walang masayang na panahon. Every day is a call to conversion. Every day is a call to reconciliation. Every day is a call to change our lives. Walang taong buhay na walang dapat baguhin sa buhay niya. Lahat tayo ay hindi pa perpekto. Amen? At bilang panghuli, nais kong iwanan sa inyo ang magandang pagnilayan mula sa unang pagbasa natin ngayon. At ito ang magandang tandaan natin. Sabi niya, Kapag daw ang tao ay pinagsabihan mo at nagbagong buhay, kapag ang tao ay pinagsabihan mo pero hindi nagbagong buhay, pananagutan, wala ka ng pananagutan sa Diyos. Pero kapag ang isang tao pinagsabihan mo sa kanyang pagkakamali, pero hindi siya nagbago, pananagutan na niya yon sa Diyos. Wala tayong ibang sagutin sa Panginoon kundi ang magmahal. At ang pagmamahal ay nangangahulugan ng pagtatama. At ang pagmamahal din ay nangangahulugan ng respeto sa Diyos at sa kapwa. Amen.
Kung na-bless ka ng pagninilay natin sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa page na ito at i-click ang bell button para manatiling updated sa tuwing nag-a-upload tayo ng mga pagninilay dito. At syempre, hindi pwedeng ikaw lang ang nabe-bless. Kung gusto mo ring mabless ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, i-share ang link ng video na ito sa kanila. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi na matatagpuan ninyo sa iba-ibang social media platforms. Pari ng Diocese ng Malolos. At ngayon ay matatagpuan na rin po ninyo ang aking mga pagninilay sa #1 Catholic app in the world, ang Hallow. 400,000 po na Pilipino na ang nakasubscribe sa Hallow. Ano pang hinihintay ninyo? I-download na po ninyo ng libre ang Hallow app sa inyo pong Google Play Store o kaya naman ay Apple App Store. Magkita-kita po tayo hanggang sa aking susunod na pagninilay dito sa ating page, ang Sa Madaling Sabi.